Uh, magandang tanghali. Uh, welcome to my back my channel kay Tito Guys T V Vlog. Ayan si Ronald, <laughs> ayan si Lalim. <laughs> Nagpipinis na nag-hollow block. Ayan, nasa ilalim, uh, sa ilalim ng C R. Ayan, uh, pahirap ng pahirap ang trabaho. Ayan, uh, nagpipinis siya. Uh, kanina uh, nag-hollow block siya. Guys, tingnan natin. <laughs> Guys, ano ba nangyari sa'yo dyan? <laughs>
Kainit na naman.
Ayan, ah, mainit sa ilalim. Ah, doon guys sa loob ng C R. Ah, gagawin guys siya na... Ano boss ang gagawin dyan?
Boriga!
Ah, Buriga. Ah, Buriga ni Kagawad Orlin. Ah, si Kagawad na Municipal Kagawad Orlin. Ayan guys po sa kanya.
Guys!
Nasa ilalim si Ronald Nabildua. Ah, pahirap na pahirap ang trabaho. <laughs> Ayan, ah, sa ilalim, ah, kanina ah, nag-hollow block siya. Ah, ngayon guys, ah, nagpapalitada na siya ngayon. Ayan, ah, wala siyang libor.
Walang
Ayan, ah, nag-iisa. Ah, kanya-kanya sikap guys. Ayan. <laughs> Ayan guys, ah, halo niya, finish niya, hollow block niya. <laughs>
Yan guys. Masyadong kahirap ni.
Ayan, ah, malapit na guys, ah, sa ilalim, ah, budiga. Ayan, ah, kunti penga lang, ah, pagod na pagod na sa ilalim. <laughs> Ah, maya maya, ah, hakot naman siya guys ng uh, yung buhangin na may semento. Ah, ayan, ah, ano yung boss yan?
Hello!
Halo, ano yung plaster? O yung saliksig?
Narinig.
Ah, sinaliksig daw guys. Ah, maya maya, pahinga muna si Ronald. Ayan yung mga ating mga pintor. Tapos ang isa doon sa C R, ah, nagtatrabaho. Ayan guys. Ayan, ah, ayan, nandito si, pangalan yun?
Brian.
Brian. Ayan si Brian. Dito naman siya guys gumagawa si Brian. Ayan, ah, ayan ang kanyang shower. Ayan, ah, nag-abang siya sa shower at maglalagay tayo dyan guys na na to, ah, heater. Ayan, ito naman ang ating, ayan, ah, kumpleto na. Ayan, nakatalis tayo. At may switch na tayo. Ayan, ah, kompleto na. Ah, magpipintura na lang si Bert Camo, yung ating pintor. Ah, ayan, ay yung mga, ah, yung sininsil ni Brian. Ah, tatapalan ng halo. Ayan ang ating shower. Ito naman, ah, baka bukas ah, maglalagay tayo dyan ng heater guys. Ah, mag-abang tayo dyan ng heater. Si Tito Guys T V Vlog guys ang mag-abang ng heater. Ah, mamaya-maya pupuntahin natin ulit si Ronald Nabildua. Ah, nagpapahinga lang kasi ah, pahirap na pahirap ang trabaho. Kaya-kaya guys sikap. Ayan, ah, ayan, ah, malapit na dito guys ang ating, ang ating electrical. Ayan ang ating ah, three point five. Ah, nakabang tayo mga outlet at sa aircon. Ah, maglalagay dito guys ng aircon. And guys, ah, nandito naman tayo ulit ah, kay Brian. Ayan, ah, kumpleto na guys yung kanyang trabaho, yung kanyang ginawa. Ayan, ah, kumpleto na sa C R. Ayan, ah, maya-maya guys, ah, pupunta tayo ulit kay Bildua, uh, Ronald Bildua. Dito muna tayo kay Ryan. Ah, ah, naglalagay siya ng tiles dyan sa lalagay ng tiles. Ayan naman guys ang kanyang ginawa, ah, shower. Ayan, ah, nakasinsil na siya, ah, naka, naka-prepare na. Ah, ah, titistingin na lang guys ang papaganahin natin kasi ah, maglalagay dyan tubig at papasok dyan ang tubig at titistingin natin. Ah, hindi na muna guys ngayon. Ah, may ginagawa pala ngayon si Brian. Ayan, ah, shower niya. Ang siya kanya guys ang gumawa. As may ginawa sa dito sa kabila. As dito guys, ah, maglalagay tayo ng heater. Ayan, uh, si Brian lahat guys ang gumawa na yan. Uh, siya nag-tiles. Ayan, uh, kumpleto na. Uh, ito na lang guys ang ganyang ginagawa. Tatapalan niya guys. Uh, guys, uh, thank you very much. Uh, doon tayo kay Ronald Nabildawa. Tara guys, punta tayo doon. Ayan yung mga pintor natin. At papasok tayo dito sa kwarto ni Kagawad Orlen. Uh, sa kanya tong kwarto. Uh, dito naman tayo sa loob. <laughs> Ayan ang, ang forma ni Ronald Nabildawa na escape. Ayan, nakaupo. Ayan ang kanyang halo. Ah, ayan. Tignan mo ang stand. Ah, talagang ah, kanya-kanya guys sikap ang trabaho natin. Ah, si Tito Guys T V Vlog naman ah, sa electrical. Ah, sa electrical naman si Tito Guys T V Vlog. Ayan naman ang atin si Bildua. Ah, nakaupo dyan sa ilalim. Ah, nag, nagpa-plastering guys. Ayan, ah, kunti na lang ah, matatapos na si ang ating skill, ah, si Foreman rin ah, sa mga mga bakal at mga semento. Siya naman guys ang ating mga skill. Kaya lang, ah, walang pumasok. Talagang obligado siya <laughs> siya guys sa magtatrabaho dyan. <laughs> O di pumasok yung mga skill. Ay, obligado si uh, Foreman Ronald ang magtatrabaho dyan sa ilalim. Ayan guys, uh, malapit na guys ang matapos. Uh, Kagawad Orlin. Tapos yung kwarto niya, nandyan lang. Uh, ayan si Foreman natin Bildua. Uh, pairap na pairap. Ayan, nasa ilalim. Nasa loob kami guys ng C R. Ayan guys, uh, thank you very much. Uh, welcome to my back, my channel. Kay Tito Guys T V Vlog, guys.